Mga loves. <laughs> Laban na po, mga loves. Welcome to my YouTube channel. And laban na po ko bag, mga loves, oh. Kay i-ready na ni nako sa pagpadung og Manila rong January twenty-five. Ready na ko, mga love, excited. First time nga mosakay og eroplano. Anong ano kayang feeling pag first time sumakay ng eroplano, mga loves? Excited or <laughs> anong feelings? Parang excited ako at saka parang matatakot din ako. <laughs> Loves, ready, ready na, mga loves. Sana pagdasal niyo ako, mga loves, nga safe ang pag-travel, mga loves. Kay pila ray mga adlaw, mga loves. Maabot na. <laughs> Kakantahan lang ni nahong labhonon, mga loves, ay dali ra mo kuan mahuman. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and baby, when I catch on fire, it's buried in my soul like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can find the words. Every time we say goodbye, baby, church. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Lovers in the night, poet right not right. We don't know how to write, but um, we try. But all I really know, you where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can find the words, every time we say goodbye, baby, church. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I always remember us this way. Muna mga loves, kini ako tingog mga loves. Di jud niingon og nindot kog tingog mga loves, pero naman po ko'y nakitaan gud mga loves nga. Mintras ko no nga habang tayo'y naglalaba, pag tayo'y kumakanta, kahit, kahit hindi daw maganda yung boses natin, unti-unti daw gumaganda. Pag maglalaba ka, at habang naglalaba, <laughs> nag, nag ano ka, nagkanta-kanta, yung umaawit ka habang naglalaba, yan daw ay makadevelop ng ating boses. At saka, itry kong gawin to mga loves kay gusto ko na gumaganda yung boses ko. Yung mga tono, hindi ko pa alam yon. Baka, baka ma-reach ko yung, kasi mahilig ako kumakanta mga loves ba. But hindi kaya ng boses ko. Unti-unti lang akong ano, I try my best na ma-reach ko yung <laughs> boses na maganda. Kahit ano na lang ang gagawin ko. Kahit naglalaba, kumakanta. Kahit ano-ano na lang kanta. Parang ano, hindi na ang ating boses kanang sana sa sa Binisaya pa sintunaw, <laughs> yabag. <laughs> Ano yan sa Tagalog? Enjoy ko na lang nito mga loves, towel. Lalaba ko ng towel at saka bag. Kasi yung ano ko, yung mga damit nga lalabhan ko araw-araw, hindi naman dami kasi araw-araw akong naglalaba. Ngayon, Sunday, ngayon mga loves, pagkatapos nito, maliligo, then kumain, pumunta sa church. Bigyan natin ng panahon ang ating Panginoon kasi siya ang nag-ano sa atin, nagbibigay sa atin ng lahat-lahat. Dapat lang siyang bigyan din natin ng panahon na magpasalamat tayo sa Kanya, sa Kanyang ginagawa sa atin na pagmamahal, pag-supply sa needs natin.
Sunday ron mga loves. God bless us all and happy Sunday. Thank you for watching and I love you all. I love you all, my subscriber, my followers. I love you.